Aso? Nge.
Sarap na sarap ako.
Ah, mamaya nangangabayo ka.
Si Badok.
Sino yun?
Badok. Tiyuhin ni Bossing, ay ni Madam.
Grabe sugat ng kamay ko.
Tapos si Ma'am Risa, kakanta, eh, si Ma'am Lisa, kakanta na ano rin yun.
Kala ko naman. Nagwawala pa. Ang sarap naman nagwawala pa rin.
Ano nga, Elias ang tawag namin, Elias!
Namimiss ko yung gano'n.
Naalala ko yung ganun dun sa dulo.
Tataka tuloy sa amin yung kapitbahay. Yung gulo namin ng hating gabi.
Namimiss ko yung gano'n eh.
Hmm?
Namimiss ko yung gano'n. Yung nagwawala pa doon.
<laughs>
Ayoko kuya, sinusubukan ko, magwawala ako.
Pagdating. Uy.
Ang gusto nga niya, sa labas kami. Ayaw niya dito sa loob ng bahay. Si JB ang kawawa kasi nahila niya tulog eh. Oh. Hanggang dito. <laughs> Oo, hanggang dito kasi maglaro. <laughs> Ngayon si JB hindi gumising. Ako ang hinila niya, naglalaro ako ng cellphone. Sabi ko, tarantado ka, bitawin pa ako. Tapos pagbitaw niya, kasi galit na galit ako.
Ano ba yan?
Biglang gumanon ba naman?
Ah, si Ma'am Lisa.
<laughs>
Si Ma'am Lisa, yung si Mataba. Si Ma'am Lisa, yun. Ano yun? Ang layo ng kubo kasi yun. Hindi pa palaki.
Double tap.
Aray. Isip mo eh, ganun talaga. Masakit talaga eh.
Sayaw pa.
Hindi na, pag nanalo naman eh, malaki naman yata premyo. Malaki ba premyo?
<laughs> Ha?
Wala raw nakuha. Kala ko naman eh, nagwawala pa eh.
Ewan ko ba dito, lagi na lang pumapasok sa kanya.
Birdie kasi.
Ha?
Birdie.
Akwang!
Sino mo yung tumalon sa Rizal ay?
Pinakulo mo na yung tubig.
Yung halakhak na ano.
Birdie kasi ang dugo niya.
Nakangiti ako.
Babali yung pan mo.
Aray!
Wala na, pwede na umuwi.
Wala na nga, ubos na. <laughs>
Ah, aray!
Ha?
Aray!
Anong ginamot mo sa pako? Ay, ano?
Yung maglaba na, kung maglaba, buwanan pa, kontra gusto pa.
Paturo ka. No.
O, di.
Sakit niyan.
Malalim.
Malalim ba? Babaw lang yata eh.
Kahit na, magpaturo ka ng titita, no.
Kaso nga lang,
Magalang ng paa yan.
pagbukas sa maga, uminom ko ng antibiotic.
Oo. Paano mo na amoxicillin mo?
Tapos paputo.
Sabi niya, pag ako gumaling ngayon, kakain talaga ako ng marami. Walang ganang kumain yan eh. Binilang ko pa kagabi yan doon oh, sa labas ng noodles cup.
Kahit gusto ko kumain ng marami, hindi ako makakain.
Sabi siya, magpaano na eh. Mag-aalok na ng potion eh. Yung Malona, oh. Best ramp si ano eh, si Ace, yung asawa niya.
Tulog yung braso nito eh.
Ano.
Sunod na din, babalik ko yan.
Ma'am Alona sa asawa niya. Ano.
Ay, naman Kuya Joey, babaliin mo.
Ganyan kaya.
Minsan lang mabali ka, tapos.
Hmm.
Ano ba yung ram?
Dumaan pa sa red carpet.
Ilan kayo nakatanggap ng ganito?
Konti lang kami. Ito yan.
Ano ba? 4 days ko na
Yeah.
Hard work.
Nakadiri yung ligo.
Siyempre, may lagnat ako. Pinoy!